Ayan.
Guidance pag
Bawal kay may hayop gani sa kuan.
Bawal na magluto na siya.
Ang hayop ano, bawal ang hawak kutsilyo.
Turukan. Chipko.
Wala.
Sabay niya bang ilaw? Yehey! Mag-hi ka na sa vlog na to. Mag-hi ka na! Hi vlog!
Sabi na lo.
Luto mi kawayan vlog. Imo na mong bakod vlog.
Kain kay bakod vlog.
Hi vlog.
Atubang-atubang.
Okay?
I-shout out ko di mo mga viewers lo.
Hi vlog. Luto mi kawayan vlog.
Shout out ko dyan sa hindi nanonood ha.
Ano?
Amang mapud ni sa ka-vlogger oh.
Panoorin niyo ako.
Hi vlog.
Buisit kayo, manood naman kayo.
Hi vlog.
<laughs>
With react naman.
Ano?
Pakishare na din.
Pakishare na rin.
Paki-follow and subscribe.
Baka pwede mo namang i-react.
Follow, subscribe.
Mag-iwan naman ng bakas.
Balikan ko
Ayan.
Tas good comment.
kayo.
Print out mo na rin.
Tas good comment
<laughs>
Mag-iwan na
plus.
Iwan kayo ng bakas, balikan ko kayo after 3 years.
lang kayo ng bakas.
Mangbash ka na rin para makapera ako ganun.
Magbas na rin kayo kung paano lutuin to guys.
Bata ha, kamot.
Uy! Isa man eh! Giapila naman eh! Gahi man eh dong!
<laughs> Dong. <laughs>
Ginawang lalaki.
Nagarak na yung mga indoy.
Ano?
<laughs>
Hmm? Hmm. Hmm. Sige. Ano pa? Hi guys, na. Mag-hi ka na. Mag-hi ka na. Hi guys! Luto mi kawayan guys. Kain ko mamaya guys. <laughs> Hi guys! Magbabay ka na, babay.
Uy, butang yung saging sa lamisa da, be.
Hi guys! Bye. Ah, tol.
Pahingi, be, isa.
Tol, mag-hi ka na. Hi guys! Oh, tol. Hi guys! Magbabay ka na. Magbabay ka. Hi guys!
Sa'yo.
Hi guys!
Hi guys, bye-bye guys.
Hi guys! Luto labong guys. No. Eat ko guys yo. Eat guys. Eat guys. Eat, eat. Eat. Pakita mo. Pakita mo sa vlog. Eat. Sampulan mo.
Iyo.
Eat.
Ano, wala ko nito.
No.
Ako po
Hey guys. Ito na yung kinuha natin sa bundok guys. Kasama natin si Colette guys.
lang sa una.
Yun na.
Yung manok mo.
Mag-hi ka na, hi ka na.
What is it?